Good morning po mga ka-people. Ayan, magandang umaga po. Ang maaga po namin dito guys dumating sa bukid. Kasi nga po ay first day po ng aming pagpapabilad. So ayan guys, oh, ang ganda po ng sikat ng araw. Sana po ay magdire-diretso yan maghapon para naman po maging maganda po yung pagbibilad natin ng mais, inaning mais po kahapon. So idudugtong ko guys yung ating vlog kahapon. So ayan guys, andito na naman kami sa bukid nga. Yan, paulit-ulit. Nag-voice over ako guys kasi maingay.
Good morning people! Andito na naman tayo sa bukid. Kanina pa kaya may guys nandito. Siyempre, alam nyo na guys, ang aking trabaho. Kaya ako nandito sa bukid, lalo pag ganyan guys na may patrabaho tayo. Always nasa kusina ako. Ayan oh. Maaga din guys ako naligo bago kami umalis sa bahay. Inasikaso ko muna si Pisea, yung aking estudyante. Maaga guys ako nagigising, alas 4. Kailangan guys nakaluto na din ako sa bahay para sa aking bunso. Tapos ipiprepare siya bago siya pumasok. Ayun guys, kailangan aapurahin mo guys yung mga trabaho. Hindi pwedeng pabagal-bagal lalo pag ganitong may ginagawa ba, may patrabaho. Tapos, pagkatapos nun guys, ayan, magagayak na kami, dadaan kami ng palengke, ayan, bibili kami ng pang-ulam ng mga magtatrabaho. Ayan, so ayan guys, kahapon kasi guys, nagpa-harvest ng mais, ay hindi po siya nabilad kasi hapon na po natapos ba. So yun, ngayon pa guys, ibibilad, nakaladlad na doon sa biladan, sa kalsada guys. So pupunta tayo doon mamaya, papasilip ko sa inyo. So ngayon guys, magluluto muna ako guys ng paalmusal, tapos mamaya pang tanghalian. Nagsasangkot sa guys ako ng karne. Ayan. Magluluto ako ng patola. Ito, patola na may miswa. Sa may miswa natin guys, ang ating miswa. Para may sabaw kaagad yung ating magtatrabaho. Ulam nila, ulam din namin guys. Ayan. Ayan, nagluluto ako. Tapos guys, nag-request sila ng dinuguan ng mga ating mga mangyan. Gusto daw nila ng pasintabi po sa mga nanonood na ayaw po ng dinuguan. Ayan, bumili ako guys ng karne tapos pang dinuguan. Ayan, mamaya ako guys ito aasikasuhin. Ayan. Ito muna guys yung pang-agahan kasi kailangan natin silang mapakain ba. Tapos si mama pala guys, nagluto sila ng kanin. Ewan ko kung bakit may plastic ito, tanggalin na natin. Para daw ata hindi siya malata, parang ganun. Kasi madami yung kanin na niluto. Eh, malaki po yan, malaking Kaldero ba? So, ayan guys, magluto muna tayo. Tapos pala guys, salamat kay ano, kay Lola, kay Ka Josie. Ayan, binigyan niya ako ng pako guys, oh. Bigay niya daw to kay Sis Leonie. <laughs> Kaso wala si Sis Leonie, yung ating sponsor sa kanila ba guys. Ayan, salamat po. Ayan oh, bigay niya, nagpako siya. Madami po ito, kahapon pa po ito eh. Ayan, binigyan ko si Lani. Ayan oh, pako. Isasalad natin yan. Ayun guys, ituturo ko sa inyo kung paano maghimay ng pako. Ay, ito oh, yung pako na ito. So ayan guys, thank you so much po ka Josie. Ayan, salamat sa pako. Ito oh, kagaya ito, ang ganda ng pako. Pwede pa ito hanggang sa malambot, pwede yan. Tapos tatanggalin ito. Ito. Ayan. Hanggang sa may malambot pa guys, kukunin yan. Ayan. Kailangan guys, ganito lang siya. Ayan siya. Ayan guys, busy talaga dito sa kusina. O, si mama ang ano nito nagtoka. Siya na lang daw, ano, tutulungan niya daw ako. Tapos pala guys, itong pako, ito, nahimay ko na at nahugasan. Ngayon, iaano ko lang siya guys, yung parang ilalaga ko lang siya na yung hindi lagang-laga ba guys. Kasi isasalad ko ito eh. Tapos, ito guys, ititimpla natin may kamatis, sibuyas, luya, bawang. Tapos, ano nga, kalamansi. May kulang ka palang kalamansi guys, paminta. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo mamaya. So, luto na pala guys yung ating patola, ginisang patola sa karne. Ayan oh. Ayan, nabawasan na po ito kasi may tao si mama, pinakain niya na. Yung sa amin guys, mamaya-maya pa kasi hindi pa kumpleto. O diba, sabaw sa <laughs> umaga. Okay lang yan. May partner po yan na, ano, na isda. Hindi ko pa nga napiprito. Nililinis pa ni Papa. Ayan guys yung isda oh. Nililinis si Father Dear. Ano isda yan, Papa?
Hindi ko nga, hindi naman batale, hindi naman liwit. Ibang klase. Matilos ka rin ang uso. Yan o.
Ano nga pong isda kaya yan? Wala nang siyang itsura kasi na ano na, nagayat-gayat na.
Si mama mo alam ang kuwan.
<laughs> At saka ang bait naman ni Muningning ah. Runing! Ay, nasagot eh.
Nasagot eh.
Gusto mo nang kumain? Ayun oh, kumuha ka dun oh, daming bituka. <laughs> Ayan, bibili ano natin yan, lutuin.
Ay! Sa bodega doon sa tagiliran.
Ayan guys, kulo na siya. Pwede na nating ilagay itong pako. Yan. <laughs> Yan. Hindi yan ano guys, yan. Nabubulol tuloy ako.
Parang steam lang ba? Yung hindi siya nalabsak para malutong pa rin siya. Yan siya. Ayan.
So, ayan guys, na-steam ko na po yung pako. Ayan, ilalagay ko na po yung mga rekado kagaya po ng kamatis, sibuyas, luya, bawang, at saka ano guys, patis, at saka ng ano pa, paminta at kalamansi. Yun lang po guys yung ano, yung timpla niya. Tansya-tansya na lang guys kung ano, kung medyo gusto niyo na medyo maalat or yun, magdadagdag po kayo ng pampaalat. Ganyan lang yan guys, halo-haluin lang natin yan.
Alin ho yun?
Yung sprayer.
Yan, masarap na yan guys, pang partner po doon sa mga pritong isda. Yun. O kaya guys, pwede nyo din po lagyan yan ng ano, ng itlog na nilaga, tapos or ano, yung itlog na maalat. Yun guys, masarap na siya. Ayan guys, oh, inahalo-halo ko na siya. Masarap yan. Ayan, salamat kay ano, kay Lola na ano, na talagang nagtalbos pa. Sabi niya, ibibigay daw niya kay ano, kay Ma'am Leonie niya. <laughs> Sabi kay Sis Leonie. Hi, shout out po sa'yo Sis Leonie. Thank you so much. Ayan. Ano, sabi ko naman, wala naman dito si ano, si Ma'am Leonie. O, ipakita ko lang <laughs> daw, sabi. So ayan guys, magpiprito na po tayo ng ano, ng isda, tapos magsisigang po tayo. Hindi ko po ilalahat ng sigang, ng ano, ng iprito yon. Gusto daw nila mama at papa ng mayroong sabaw. So ayan guys, nagseparate po ako ng pangsigang ba. So ito guys yung rekado niya, oh. Si ano, kamatis, tapos kalamyas, sibuyas. So yan guys, pampaasim.
Labas muna <laughs> tayo guys. Makalanghap ng sariwang ano, hangin, charot. <laughs> Kukuha po ako ng talbos ng kamote. Pansahog ko po doon sa sinigang ba. Baka nagtataka kayo guys, ang dami-dami kong niluluto. Yun po ay yung sa pang-umagahan, tanghalian, at saka panghapunan na po yun. Para isang lutuan ko na ba. Mahirap guys, ano, yung mayat maya nagluluto. Gusto ko guys, isahang luto na kasi nakakapagod din. Alam niyo guys, yung kamay ko minsan nangingimay na din guys sa kadamihan ng ginagawa. Pero okay lang. Wala namang problema yan sa akin guys. Matapos lang yung aming trabaho. So ayun guys, nakakaraos din. Kaya kailangan din namin guys makapagpahinga at makagala. Charot. <laughs> Kailan kaya yan mangyayari? Ang hirap naman guys mag-budget pagka walang budget. Ayan. Lalo yung ganyan guys, kunti lang guys yung naani namin. Nakakaloka. Ang naani lang po namin doon sa mais, napakalayo po doon sa inaani namin. Ang naani lang namin dahil nga maliliit po yung bunga ng ano, ng mais, 67 lang po lahat, o di ba ang baba? Na dapat ay umaani po yun ng mga ano, mga 100 kaban pataas. So ayun guys, ganun talaga ang pagsasaka sa palaran nga ika nga. Sana pagtapos yung 67 na yun, nabawasan pa po ng 8 para sa hunos dun sa nag-harvester kasi yun yung pinakabayad guys. Tapos ang natira, yun na yung sa amin. Ibibilad pa po yung tira na yun. Pag nabilad pa yun kasi siyempre kikipis po yung mais. Ibibilad po yan ng ano, ng tawag ito, 3 days. O diba, ang gastos din guys. Pag natuyo yun guys, sabihin na natin yung naiwan na 59, parang ganon. Sabihin natin ano, pag kumipis yun guys, matatanggal doon. Halimbawa, ang natuyo lang guys ay ano, mga 40, mga gayon. So, diba? Parang alanganin pa sa nakabawi sa puhunan. So, ganun talaga guys ang buhay magsasaka. Sa palaran nga, ika nga. Pero blessed pa rin guys. At least meron tayong ganyan na inaani. So, napakagastos guys ng ano, ng pagganyan na pagbubukid. Kasi sa puhunan na laang, yung pagod, lahat na guys talaga. Lalo sa amin guys, may mga anak kaming nag-aaral. So, ayun guys, sikap-sikap lang. Mabuti na lang guys, malaking tulong po yung ano, motor shop po ni Mister. Sa araw-araw, eh, ano, may napagkukuhanan po kami. Ayan. So, ayan guys, thank you so much po pala kay Sis Leonie na napakalaking tulong din po yung ano po, na ibibigay niyo po. Sobrang thank you talaga. Sobrang thank you. Ayan. So, ayan guys, ito lang po yung kukuha natin, konti lang. Punta na naman ako guys dito. Ah, meron pala dito. Hindi ko siya napansin kahapon. Ibig sabihin, may kasama yun guys kahapon, yung kabuti na yun. Dapat pala binuklat ko ito. Ayan oh. Siniswerte nga naman sa mga pang-ulam. Ah, yun pa oh. Tingnan nyo guys, oh, may kasunod pa siya. Takpan natin yan. Ayoko kasi magbuklat-buklat dito. Baka may iba yung makita ko ba. Tabi-tabi po. Tapos, maliliit pa guys yung iba. Ito pa oh. Kita nyo? Magiging kabuti. Ayan, 1, 2. Meron pa dalawa dito. Tapos ano pa ba? Ay, meron pa pala guys. Oh, hindi ko siya napansin kahapon. Pag hindi naman natin to kinuha guys, kawawa naman. Kuhanin na lang natin ba. Ito oh. 'Di ba? Blessing yan guys. May mga pagkain na ganyan. Aray ko, kinagat ako ng langgam. Tinikman ako ng langgam. Sakit ah. Langgam pala. Aray ko po. Ayan. Guys, oh, kay Uncle Tito iyan. Shout out kay Uncle Tito. Ganda ng palay niya. Ito guys, yung kabuti na nakuha natin, oh. Sayang. Araw-araw ata may nakukuha <laughs> tayo. So, yun. Ito lang naman guys yung kinuha ko. Talbos, kunti lang. Babalik na tayo doon sa ating ginagawa sa kusina para makatapos na. Yun guys, tinatapos ko talaga guys yung gagawin ko kasi pagka nakaluto tayo, ang asikasuhin ko naman pagpapakain sa mga tao.
Ayan, nakakapagod na nakakatuwa. <laughs> Charot. Blessing yan. Ayan. Mamaya guys, magpapakain na tayo ng ating mga magtatrabaho. So, ito na guys yung ating sinigang. Nilagay ko na pala guys yung ano, yung isda. Hindi ko lang napakita sa inyo. Ayan na yung sabaw niya. Tinikman ko na guys yung sabaw niya. Masarap siya guys. Subukan niya kamatis at saka yung kalamyas. Super delicious. Tapos ilagay na natin guys itong ano, kamote. Talbos ng kamote. Tatakpan na din po natin yan. Ayan siya oh. Ayan, di ba? May masarap ng sabaw. Ang dami kong niluluto guys. Ano po? Kasi umagahan, tanghalian po yan. At saka hapunan para okay na. Para isang hirapan ba ng pag-ano, luluto. Patay na natin. Tapos ito na guys, tatapusin natin ito. Ayan. Ay, alis ko pala. Init! Ayan guys, nagugutom na talaga ako guys. Ang dami kong ginagawa. Habang ako nagluluto, sumusubo ako. Ulam ko guys yung sinigang. At saka yung piniritong isda. Kain tayo guys. Masarap ng sinigang. Ayan guys, kumain na pala ako guys kasi mukhang nakakaramdam ako ng gutom ba guys sa dami kong ginagawa. So yun, tatapusin ko guys yung mga ginagawa. Kagaya ito guys, oh, may gagayatin pa ako pang dinuguan. Lulutuin ko yan guys. Para tapos ko na lahat guys. Para mamaya, mag-aasikaso na lang ako ng mga tauhan na papakainin ba. Tapos yan guys, lilinisan ko pa yung mga yan pagtapos ko. Ayan oh. Ayan. So diba? Luto, luto, hugas. Kaya yung kamay ko guys ay nangingimay kung minsan. Pero okay lang yan, kaya ko yan guys. Matapos lang yung patrabaho namin eh, makakaraos din ba. Brown out guys, kaya madilim. Ito na guys yung ating dinuguan. Nilahukan pala namin yan guys. Ayun namin tuloy. Kasi si mama pinagayat ko ng ano eh, ng upo ba. Ayan. So ayan guys oh. Tapos yung sili guys, yung nabili ko, medyo pula-pula na siya. Apat po ata iyan. So no choice guys. Ayan oh, mga sili. Okay na din yan guys. Luto na siya. Tapos na ako magluto. Nakahanda na yung aming ano, do.
Tanghalian at hapunan. Ayan. Patayin na natin, okay na guys yan.
Ayan guys, pupuntahan natin yung ating ano binibilad na ano mais. Yan pong nadadaanan natin na yan guys ay hindi naman po yan amin. So, mayroon pong may-ari yan. So ito guys, oh, ito yung sa amin na binibilad. Ayan, nandito sa dulo yung mga ano, mga mangyan na mga ano namin magtatrabaho. Yung mga mangyan na guys ay galing Binlawan Tribe. Ayan, mabait yung mga yan guys. So ayan guys, tinitingnan, binibisita ni Mister yung mais. Ano, yung mga butil-butil ba kung ano daw, kung medyo tumigas na. First day pa lang naman ito guys. Ang pagbibilad naman po ng mais ay 3 days po yan. So ayun, medyo ano, basa-basa pa siya kasi nga ka-harvest lang po yan kahapon. Ngayon pa lang po ano, tinutuyo, binibilad kumbaga. So ayan guys, 3 days po yan, paulit-ulit. Ayan, kaya matagal-tagal pa po tayo dito sa bukid. Mag 3 days po tayo maglulutuan ba.
Halo na?
Ay na.
Diretso.
Ah, diretso ba?
Ngayon, diretso na uli.
Diretso yan.
Ah, diretso ba?
Oo.
Hindi oh.
Diretso na.
Sa tuluan ay bukas ka naman, Timinos.
Ay, dito lang. Grabe namang pahirap yan. Hindi nyo kasi hinahalo eh. Yarot, ako na maghahalo.
Sige, kaya muna. Ikaw muna kayo.
Ha? Magmerienda muna kayo. Ako muna maghahalo.
Oh, sige, ikaw muna. Para maganda. Para solve. Para the best. The best, the best.
Ayoko na.
Alin yan?
Ha?
Makang.
Ano nga anin? Kaya apat yan.
Kaya pala.
Tagalwang ano?
Tayo pala.
Kaya nga apat yan.
Eh.
Pag nga. Eh, pag ay hinango, kaka-40 na lang yan.
Baka ano siguro mga 55 balo.
Bubusugin na lang sa pagkain, Rico.
Sa, sarap nga ng ulam nyo ngayon, dinuguan.
No?
Tapos talaga.
Tapos hindi mo gagalingan ng halo, naku po.
Ito po, Ginoo.
<laughs> May pag-inoo ka na ngayon. Ano?
Kung karne ng manok, masarap na talaga yun.
Karning manok ang gusto niya?
Sus, Ginoo.
Oo.
Ay, bukas.
Anong luto?
Anong luto?
Kahit anong uto.
Adobo, kaldereta, tinola,
May tanong lang, tinula lang.
sabawan ah.
Ayan guys, oh. Pinapakita ko sa inyo dati ito eh. Dito kami namamako. Diyan kami pumapasok.
Diyan ang pakuan guys, diyan ang maraming pakuan. Kaso, hindi na po kami kumukuha kasi meron na pong nagpipresenta na sila na lang yung kukuha tapos babayadan na lang namin. Kagaya ni Lola, si Ka Josie, siya na yung kumukuha tapos ano, yun. Hindi naman niya binibenta sa amin guys, babayadan namin, ayaw niya. Nahihiya siya siyang ano, babayadan. Pero hindi naman namin sinasamantala guys na ano, pakuhanin siya. Minsan hindi namin alam na kumukuha siya. Tapos ibibigay lang sa amin, ganun guys. Ayan, oh, ganda dito oh. Ayan. Buti na lang guys, medyo malapit yung aming biniladan. Malapit lang kina mama yan oh. Doon lang sa dulo yung kina mama at papa na bahay. Kabahayan po yan dyan. Tapos dito, napakadalang guys. Parang mabibilang mo lang ang bahay dito. Parang lima lang ata ang bahay dito or apat ba. Kasi yan, putol na po yan. Ilog na po yung karugtong niyan. Tapos, tatawid. Isang barangay na po uli yun. Ganun. Ayan. Uulitin ko po ulit. Itong kalsadang ito ay pwede pang biladan. Dahil putol naman yan sa dulo sa dulo. Ah, nagmemerenda yung aming mga ano. Hindi guys, dumating yung iba na kasamahan ng mga yan na dalawa. Ayan. Kaya bukas kailangan ano sila, madagdagan. First day po ng aming pagbibilad ngayon. Ayan.
Ayan guys, andito na kami sa store. Ayan, dumiretso ako guys, ako dito sa store kasi may duyan dito. Humiga-higa muna po ako kasi nakakaramdam ako ng kunting pagod. Yun ba namang ano, ang aga kong nagsimula alas 4 hanggang tanghali ba talaga guys. Tapos mamaya, maghahatid na naman po kami ng pagkain, patanghalian ba sa magtatrabaho. So ito na nga pala guys, papunta na po uli kami doon sa mga nagbibilad. Kasi nga, nag-request po sila na doon na lang daw po sila kakain dahil medyo mas malamig at mas mahangin doon po sa may punong kahoy ba, sa ilalim noon. Doon na lang daw po sila para hindi na daw po sila pupunta doon sa bahay nila mama. Doon na lang, mas gusto daw po nila doon. So ayun guys, pagbigyan natin, mas okay na din nga po sila dito. Ayan guys, so tignan nyo nga naman po ang view dito, mas maganda po. Mas malamig pa ang ano, ang ambience po dito.
Ayos yung buho nila, oh.
Malamig ito.
Wala, dinamihan ko na ang kanin yan para sulit.
Kain na. Para ano? May sandok yan ng ulam, may sandok ng kanin. Ulam yan ano, yan sa ibabaw na yan. Ang pansandok, may sandok doon sa ano, sa ulam, yung stainless na malaki.
Oh.
May init pa yan.
Init po ay.
Kaya nga kumain na.
Eh.
Hindi, kain na kain. Kapag kainin niyo lahat yan, pati yung kanin.
Kaya na?
Sige, kain. Sige, busin niyo.
Nila ni. Meriendahin nila. Oh. Di ka?
Tama yan. Sakto, sakto.
Wait lang.
Sunog kayo ng text ha? Kang dalawa ni Rico.
Kami pala guys ay uuwi na din po para naman po makakain po kami ng tanghalian. So ayan mga guys, inuuna po talaga namin guys yung mga ganyang magtatrabaho kaysa ano, or bago kami kumain. Ayan po yung pinaming pinabibilad na mais. Kain na po tayo mga people. Ayan o si Mr. guys. Ano, parang gutom na gutom na din. Siyempre ako guys, gutom na gutom na din. Sina mama at papa pala guys ay nauna na din po silang kumain. Kaya hindi na din po namin sila kasabay sa pagkain ngayong tanghalian. So ayan guys, kain po tayo. Ayan yung pagod ko guys, idinadaan ko na lang din po sa kain ba. Para guys ay ano, laging malakas kasi ilang araw pa po tayo dito na ano, maglulutuan na ano, mag-aasikaso so, sa ating magtatrabaho para matulungan ko din po si Mr. dito kasi hindi na din po yan kaya ni Mr. na siya, hindi na din po niya alam kung ano yung gagawin niya sa kusina ba. So ayan guys, kailangan pa kasama sa araw-araw dito na pag may patrabaho po kami. Kain tayo.
Na nga guys, may gagawin po tayo. Dahil si Mama guys ay naka-schedule daw ng Black Rosary niya bukas. Schedule daw po. Kapag po gayon ay naghahanda po ng pagkain, ng pamemerienda sa mga magdadasal. Dito po sa bukid, usong-uso po yon, yung pa-Black Rosary. Tapos kung sino po yung mapupuntahang bahay, doon po sila magdadasal. Parang dala-dala po yung puon, parang ganon. Yung ano nga yun? Parang mayroon ganun guys, magdadasal sila sa isang bahay, tapos pagkatapos nun magpapamerienda. So ayun guys, ang pamimerienda ni Mama ay gagawa kami ng ano, lumpiang gulay. Ito. Para po matimplahan na, kasi bukas pa naman yun guys, para mas malasa ba, titimplahan natin. Ako magtitimpla. Ayan. Talas kaya ito.
Maganda ipang ganyan yan at mabigat. Sarap. O, pero yun na sa ano kung gusto mo.
So, ito na nga pala guys, ako na lang po yung mag-isang ano naiwan dito dahil si Mama po ay sumama po sa pagdadasal sa ibang bahay naman po kasi may grupo po silang samahan. So, ayan guys, kung saan po yung schedule, doon po sila. So, yun si Mama guys ay ano, sumama doon. Ako na lang po yung naiwan dito. At so, ayun guys, ako na po yung naggagayat at ako na din po yung magtitimpla niyan. Pero okay lang, kaya pa naman guys. Dahil mamaya-maya naman guys ay uuwi na din po kami. Basta po tatapusin ko lamang po ito tapos ayun, bukas na po namin babalutin to, titimplahan ko lamang po ito. Ito na nga guys, oh, niluto ko na po siya, napaglahok-lahok ko na po lahat. Ayan, natimplahan ko na din po siya. Okay naman po yung lasa. Tapos bukas babalutin na po namin yan. Ayan, para mas malasa siya. Tapos pala guys ay binisita namin yung aming pinabibilad na mais. So hapon na po dito. Ayan, makikita nyo guys, may mga tulda na siya. Ayan, kasi yan, pagka ganyang hapon guys, kailangan po nilalagyan ng tulda.
Hello people! Ayan, hapon na po dito. Talagang hapon na kasi mag-aalas 6 na eh. Ayan. Ito pala guys yung pinapabilad naming ano, mais. Guys, oh, tinuldahan na lang ito. Ayan, inipon sa gitna tapos nilagyan ng tulda ba? Nilagyan ng tulda para pagka umulan ay hindi po siya gasi ano, yung mababasa ng husto. Ito naman guys, ang nakikita ninyong ito ay, ito po ay aking ano, sasakyan po ito, <laughs> charot. Pang-witch lang. Pangwalis po nila. Ito yung parang pang-ipon. Ay, bigat. Mabigat pala. Yung parang iniipon-ipon na ganito yon. Pangwalis po nila yan. Tapos, kaya naman po may mga bato-bato yan sa gilid. Siyempre, hindi maiiwasan na may hangin, ay malilipad po yan. Hindi mababasa po yung ano, yung tawag ito, mais. So, ayan guys. Ito naman, ito yung mga panulak. Yan, mga panulak yan. Yan, yung pang ano, panghalo. Ito naman, eh, yung sinasabing panulak, yung tinutulak yung mais para matulak ng ayos. Ito naman yung panghalo. Ayan. So, ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, ang paligid dito, makulimlim. Kanina, maaga po silang ano, naglikom nito. Alas 3 pa lang yata. Hindi ko na siya na-video kasi madami akong trabaho sa ano, sa bahay nila Mama. May ginagawa ako doon kanina. So, yun. Ayan. Tingnan nyo guys ang paligid dito, oh. Hapon na. Kami po ay uuwi na din mamaya-maya po. Baka kami maabutan pa ng ulan. Ayan. Bukas, babalik po pala kami dito. Siyempre, pa 2 days pa lang bukas. Ayun guys, yun lang po yung aming vlog sa buong maghapon. Maraming salamat po sa panonood. Bukas po ulit, day 2 ng aming pagbibilad. So ayan, ingat po tayong lahat. God bless us all po.